Ayun, tinatanong nila kung napansin ka ba ni Kaloy nung sa motorcade. Napansin ka ba?
Hindi ko alam kung napansin niya ako eh.
Pero mukha namang...
Mukhang kumaway naman.
Ah.
Mas maganda siguro kung bumaba siya eh.
Yun ang sinasabi ko.
Pabayaan mo na yun. A K Bullet, oy, kagawad!
Pabayaan mo na, pabayaan mo na yan. Ano yung pabayaan mo na yan?
Si hindi, si Kaloy, pabayaan na lang daw.
Wag, wag.
Ay, hindi. Pagdasal na lang natin sila Kaloy tsaka si Goldie. Ano sila eh, nasa alapaap eh.
Tama.
Di pa nila alam yung mga mangyayaring karma. <laughs> Joke lang. Marcos.
Watching from condo ni Carlos. <laughs>
Agamon, watching from condo ni Carlos. Oh, galing, shout out. <laughs>
Sana all.
Yayamanin niya na.
Oh. Hi, sir. Ah, si...
Pakibatukan nga si Kaloy dyan. Malapit ka pala sa condo niya.
Okay lang yun.
Okay lang yun. Marami pa naman mabuting tao dito sa mundo.
Kasama sila doon. Kasama sila.
Sama pa rin sila ron. Kaya tanging dasal ko lang na ano, magkaayos kami.
Hindi, ganun naman. Normal naman yan sa pamilya.
Normal naman sa mga tao, katulad natin, mga nabubuhay na ano, na nilalang sa mundo.
Ginatasan. Ay, ginatasan mo daw.
Sino? Sino yan?
Kaloy.
Paano kong ginatasan? Sino yan?
Ako dyan?
Trolls?
Hmm.
Baka akong ginatasan ni Kaloy.
Kinuha yung similya mo.
Kinuha niya yung similya ko tapos ginanyan niya kami. <laughs> Joke lang.
Palawak na po ng palawak, palalim na ng palalim talaga ang hidwaan sa pagitan ng pamilya ni Carlos Yulo at sa kanila ni Chloe. Kung dati po ay medyo pinitik na natin si Chloe dahil sa kanyang uh, pagsasalita at pagpo-post na dapat ay si Carlos ang gumagawa. Heto, nabaligtad na naman ang simpatya ng ating mga kababayan dahil matindi po ang galawan ngayon at pagsasalita ng pamilya naman ni Kaloy. Katulad, alam mo, nababaitan tayo kay Mang Mark, di ba?
Ma- oo, ba't bigla na lang naging ganito na ulit? Iba.
Nagla-live siya araw-araw.
Sobra.
Oo.
Pinapakita niya yung, yung buhay nila araw-araw sa ano, sa publiko na, gan- na masaya sila, ganon.
At, at saka yung ano, ang masayang tao, hindi na nagsasalita.
<chuckles>
Ang publiko na ang uh, magdedesisyon at magsasabi kung tunay ba silang masasaya. Kasi yung ganyan, benggansa ang tawag dyan.
Hmm.
Pati mga kapatid ni Kaloy, ano ba yan?
Correct.
Ano ba nangyayari? Unang-una po, meron po kasing uh, nag-text dito kay Mang, ano, kay Mang Mark na, Mark Andrew, ano, kay Mang Mark Andrew na ginagatasan nyo kasi yung anak nyo.
<chuckles>
Ito po, labas po ang anumang konotasyon na sexual. Ang sagot po dyan sa live nitong si Mang Mark, ako pa nga ang ginatasan niya dahil kinuha niya ang similya ko at ginaganito niya kami ngayon. Romel, ano ba dating sa'yo nun?
Yan. Naku, para bang eto ba ang dapat isagot sa mga taong ano ba yun, sa mga taong nang-aaway sa kanila? Na parang gano'n lumalabas 'di ba, inaaway sila, sasagutin mo rin ng gano'ng i-aano, parang pamukhaan na parang pa pa pa-cheap na ng pa-cheap yung aw awayan nila.
Oo. Oo, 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 oo.
Hindi na oo, wala ng lebel ng
At saka, at saka unang-una, ninakawan daw siya ng similya, ginatasan siya ng similya ni Kaloy kaya naging tao.
Oo.
Mang Mark, hindi po nakapamimili ng magulang ang sino mang anak. Kayo po ng asawa ninyo ang may likha kay Kaloy. Pagmamahalan ninyo at pinagsama niyong similya. Hindi po kayo ninakawan ni Kaloy ng similya na sinasabi niyo. Hindi po nakapamimili ng magulang ang bawat anak.
Hmm.
Kaya nga ang sabi, ay nako, hindi naman kasi makapamimili ng magulang eh, di ba? Ganon. At saka yung mga kapatid, ano ba?
Oo, oo.
Nagpadala na ba kayo sa bandwagon? Porke ba nagsasalita ang ama't ina ninyo? Masasakit na rin kayo magsalita ngayon at meron pang sinasabi, ito si Mang Mark na, ay nako, nakalutang sila sa alapaap ngayon. Kaya baka isang araw, ibig niya sabihin karma.
Mm, yoon, correct.
Karma. Oo. Na baka isang araw, eh, bigla na lang silang bumagsak.
At
Ganon.
ang usaping ito na wala wala sino at kaninong gustong magpatalo 'no?
Mm-hmm.
Wala talaga, walang yuyuko, wala talaga.
Mm-hmm. Mm.
Nakikita mo at
Eto, may may text ang kaibigan ko kaninang umaga. Ayokong basahin ng buo, pero yung gist po nito, gusto kong, ah, itawid sa isang paraan na hindi naman po natin mamaliitin ang magkabilang kampo.
Hmm.
Ang kanyang katwiran, ang kanyang opinyon, yan ang hirap kapag ang tao ay kapos sa edukasyon. Yun ang kanyang ano.
Mm.
Kasi alam mo, bukod sa ating tahanan, nakadadagdag naman talaga. Pangalawang paaralan natin ang talagang eskwelahan. Ang unang paaralan ay ang ating tahanan.
Mm.
Kasi dito tayo lumaki, bata pa lang tayo, <clears throat> ika nga, eh, hindi pa tayo nakapaglalakad. Yung pagtuturo ng ating mga magulang, nadidinig na natin. So kumbaga, yun ang kinalakihan natin. Pagkatapos, dahil gusto nating magbasa at sumulat at matuto pa ng mas marami, ipinapasok tayo sa mga paaralan. Yun yon.
Oo.
Kaya nakakadagdag po talaga yon. Ang kanyang opinyon, ito ang mahirap kapag kapos sa edukasyon. Hindi nila maabot yung dapat na nilang kalagyan kung hanggang saan lamang. Yun. Sa isang paraan po na hindi tayo nang mamaliit, na kulang sa edukasyon ang pamilya ni Kaloy, dahil nakapag-aral naman sila eh, di ba?
Mm. Oo,
Nakapag-aral sila, maging si Kaloy nakapag-aral at lalo naman si Chloe. Pero sa mga nangyayari po ngayon, lahat sila ay pinagbibintangan na parang hindi nakapag-aral.
Hmm.
Di ba?
Opo. Eh, sinantabi ang edukasyon para sa mga personal na ano.
Mm, mm.
Alam mo yon eh, hindi naghari ang edukasyon sa kanila, kundi talaga laban kung laban. Ano, pumangit ang imahe mo, wala akong pakialam basta masabi ko ang gusto ko.
Oo.
Ganon.
Alam mo, sabi nga, di ba sinabi ni Ching Bautista Silverio sa isang text niya nitong mga nakaraang araw, makikilala raw natin ang uh, ugali ng isang tao kapag pera na ang kinakasangkutan.
Ayan.
Totoo yan. Eto, ang ganda ng text ni Paulo Ubalde ng Virac Catanduanes. Nanay, ang masasabi ko lang po, masyado na silang toxic at dysfunctional. Parang nag-e-enjoy na sila sa atensyong ibinibigay ng publiko kahit puro kanigahan. Nako, nakakaumay na sila, sabi ni Paulo Ubalde. Yan, tama yan ha.
Oo.
Talagang dysfunctional na yung nangyayari. Sabi ni Boycie, pamilya ba ni Kaloy yung mga nagsasalita ng ganyang kasipanggahan? Grabe yung away nila, talagang binabandera nila sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Dapat ang magulang intindihin ng anak at manahimik na lang para hindi sila pagpistahan at sausawan ng bayan. Totoo rin naman ito.
Mm.
Tapos hindi ko alam, ito yung kay Juris eh, kung ano ang kalalagyan nito. Aha, naku, ano kaya ang sinasabi niya? Okay, wala yata. Ah, iba, ah, eto, eto. Ito naman kasing pamilya ni Kaloy, hindi na natuto, walang kadala-dala. Kahit sinabi pa ng tatay na joke lang yung sinabi niya, pero alam naman natin na jokers are half, na jokes.
Mm.
Alam naman natin na jokes are half meant. Totoo yon.
Mm.
Pag nagbibiro tayo, ang kalahating porsyento po nun, katotohanan. Aminin po natin yan. Ang dami ng pamilya ang nagkakasiraan dahil sa kapirahan. Hay nako, bahala na nga kayo. Totoo rin naman yan. At sabi ni Ching Bautista Silverio, hindi kasalanan ni Carlos na mapanganak sa mundo. I think for the longest time, he was the breadwinner in the family. Kasi nga, tumulong na sa kanyang family, parang inabuso pa ang tiwala. Meron tayong kasabihan, maging mabait tayo at mapuso, pero huwag tayong papayag na tayo ay abusuhin.
Ayan.
Yun yon. Tama si Ching Bautista dyan. At sabi ni Mayang, si Lara May Abrigo, na talaga namang, ano na siya, sunok na sunok na sa mga nagaganap na hearing.
<laughs>
Kung maaari lang eh, magtatakip na siya ng mata at tenga. Nay, nakakaloka naman po yun. Kailangan po po bang sabihin yun? Kaya po pala ganun si Kaloy. Eh, hindi naman natin masisisi kung bas, mas pinili na lang niyang kasama si Chloe kaysa pamilya niya. Nakaka-T O naman po si Mang Mark, mga fame horse. Alam mo, Fame whores naman talaga ang tawag sa mga taong papansin. Yung gustong sumikat ng kahit ilang minuto lang. Eh, mas nakakaabot po kayo eh, Mang Mark eh, Aling Angelica.
Mm.
Mas nakakaabot kayo dahil kayo ang mga magulang. Okay, pagpalagay na po natin na itong anak ninyo ay nagpadala sa kanyang girlfriend at uh, nakinig sa mga sulsol, hindi po, hindi pa rin po ito ang sagot. Hindi pa rin ito ang tugon. Na, Romel?
Mm, correct. Kasi naniniwala ko anumang sugat na laging kinakalkal yan nanay, 'di ba, hindi naghihilom. Kung correct, hindi naghihilom talaga, oo.
Nagnanaknak. Nagnanaknak yan. Mm-hmm.
Kasi lagi kayo kung merong lulubayan nila yan sa kanila mismo manggagaling sa pamilya, panglulubay, wala naman na hindi mamamatay ito kasi pamilya kung tatahimik na lang, ay hayaan na lang natin sila.
Totoo yan. Oo.
Yun yun, eh.
Oy, si, si Direk Joey Perez natin ah, sa ano sa Radyo singko nag-text. Good afternoon po. Kadalasan po kasi kung sino yung may pagkakamali ay siya pang matatapang para pagtakpan ang kanilang pagkukulang. Tama. Kung tunay kayong may pagmamahal na walang pag-iimbot, mas mainam pa na manahimik na kayo at huwag ninyong itulad ang pamilya nyo sa, ibilad. Huwag nyo ibilad ang pamilya nyo sa kahihiyan. Ayan, nagkakaungkatan na po ng kung sino ang dapat na makaunawa at hindi. Sabi naman ni Tita Nene Olanday, wala na yatang katapusan ng away ng pamilyang yan. At sabi naman ni Tita Julie Paras, hello Ate Teng and Romel, nakatutok ako from Valenzuela. Sana lang tumigil na ang magkabilang kampo ng pamilya Yulo.
Mm.
Umaalingasaw na ang baho ng bawat kampong ito, tama na. Eto, gusto ko pong ilatag sa inyo. Kapag nananalo po ang dating Senador Manny Pacquiao, si Pacman, ilang beses po akong nag-cover niyan eh. Thomas and Mack Center, M G M, lahat po. Ako'y hindi napapagod sa katitingin at katititig sa pamilya Pacquiao. Si Nanay Dionisia, ang mga kapatid ni Pacman, si ang kanyang mga anak, at saka si Jinky. Alam mo yung nagkakaroon ng katuturan yung tagumpay.
Mm. Mm.
Dito kasi sa kaso ni Caloy Yulo, ang nangyari dito, parang naisantabi yung dalawang gintong medalya na sa unang pagkakataon po ay nakuha ng Pilipinas, ng ating bayan. Natutok pong masyado doon sa kontrobersiya at alitan ng pamilya. Nawalan po ng saysay. Dapat kasi ang binigyan dito ng, uh, ng ilaw, di ba? Yung talagang ilaw na makintab at nagniningning, yung dalawang gintong medalya na hindi pa po natin nakukuha sa buong kasaysayan ng mundo ng palakasan. Eh ano, ngayon, ano nangyari, Romel? Oh.
Naagaw, naagaw, naagaw ang issue napunta sa pamilya na kung saan nawala ng, alam mo sana one hundred percent, wala, naging sixty forty, naging sixty forty na.
Oo, oo, totoo.
Ay naku, nakakalungkot.
Ayan, eto, galing kay Wating-Wating ng London. Ito lang ang masasabi ko, children, children, obey your parents in the Lord, for this is In the Lord's name, for this is right. Para kay Tatay Mark and Aling Angelica, parents, do not provoke your children to anger. Parang ganon.
Mm.
Masakit na sa gout itong pamilyang ito. <laughs> Sabi niya, masakit na raw sa gout itong pamilyang ito.
<laughs>
Nako, nakakaloka naman talaga. Ay, grabe. Sila-sila lang din po sumisira sa pamilya nila. Ay, naku, nakakahiya kayo. Sabi ni Marichu Formacion Espiritu. At sabi naman, nako, eto si Joe Florendo. Ay, nako, magtanggal ng stress kayo ni na June Morondos at uh, Louie Tolentino. Tama yan. At si Dan Clavesillas, tumigil na kayo at masakit na sa ulo ng taong bayan sa bangayan ng pamilya nyo. Nag-overlap na kayo sa issue ni Guo at <laughs> Quiboloy. Gusto nyo yata, sampung kapsula ng Ultabio inumin namin <laughs> araw-araw. Nakakaloka, Dan Fernan, si, ano, si Dan Clavesillas, nakakaloka. Ay nako, hanggat hindi po kayo tumitigil, patuloy pa rin po kayo talagang uusisain ng publiko.